Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Panginoong Hesus, ikaw na ngayon ay nasa harap ng Ama sa langit, ay ibinigay din niya upang manahan sa amin. Kami ay napakong kasama mo sa krus at hindi na kami kundi ikaw ang nabubuhay sa amin. Bigyan mo kami ng kapangyarihan na mamuhay sa araw na ito sa pananalig na ikaw ang umibig at nag-alay ng iyong buhay para sa amin. Amen.